Sumama ka lang. Balik ka dito. Dito ka. Sumama ka rito. Maganda rito sa ibabaw. Halika rito. Bah! Lakas. Halika rito. Maganda rito sa ibabaw. Sage. Bah, sa likod. Uy, uy. Huwag kang maguman dyan. Hindi makapalulas mamaya. Sabi siya, mahila mo lang. Okay, hilahin mo, lakit mo na pagmakit mo. Sa ilalim pa ito. Magsama. Ka rito. Sumama ka rito. Maganda rito sa ibabaw. Ka. Maganda rito. Pa. Ito, tanggalin mo to. Ah, gabira siya. Ayaw pa. Pahila. Ah, lakas ng habagat mga lods. Lumakas ngayong umaga. Ah, lalim. <laughs> Ka. Rito. Sa ilalim pa, malalim pa. Malakas pumersa mga lodi. Ah. Malaban. Kaya maganda rito. Sa ibabaw. Ah! Alon kasi. Eh, pisik-pisik. Ah, talaga. Bisa napagod. Kaya maganda rito. Bumawi na naman. Oh, oh, oh. Ah, pitik. Halika amigo, sumama ka na. Pahila ba? Malaki siguro to ay. Yung pahila. Yun. Ah. Sumama ka rito. Ba. Pitik yung nylon mga lods. Dumudulas yung nylon. Pabigla-bigla kasi paghila niya. Teka na. Uy. Talaga. Lakas. Teka. Teka rito. Dulas. Dulas ang kamay ko ay. Yun. Tama na. Oops. Isa pa rin. Dulas ang kamay ko.
Mama ka lang. Teka na. Malapit na ito mga lodi. Tagal lumalaban lang talaga siya. Tagal mapagod. Yan o, namuti na. Uy, kawayanin. Kawayanin. Uy. Pa. Size. Score mga lods, score. Fish on. <clears throat> Yan, mga kaing, lunok-lunok. Sarap sa pakiramdam. Sungkit. Pag itong lunok, kailangan natin ito. Yan ang kawil sa loob. Kailangan sundutin. Yung mga gusto kain mga lods. Yun oh, simple lang oh. Score na naman natin. Okay. Dagdagan mo pa dyan. Pas. Lakas humugot. Pas pa yan. Sige, follow up pa, follow up. Kamay na yung mga lods. Pusit. Oh. Oh, kaya na pagpain. Latag. Rito. Ganda rito. Mama ka rito. Uy. Pumasok sa bato. Ah. Pinasok sa bato. Kaloko. Sayang yun. Pumasok sa bato. Labas ka dyan, labas. Suno siguro ay. Isa maglabas dyan. Tayo maglabas. Pinasok sa bato mga lodi. <clears throat> Labas. Labas. Yun. Yun. Tumakbo siya. Halika rito. Ay! Sabit pa rin. Gago, tumakbo na nga siya eh. Palag-palag na siya ha. Ulit, labas. Labas dyan, labas. Wala tayong maganda kinabukasan dyan. Labas. Suno siguro to ay. Pinasok niya pa sa bato ba?
Yun. Lumabas. Sumama siya. Halika. Lumabas din. Lumabas yung pagkasabit mga lods. Pinasok niya sa bato. Lapo ito. Malamang lapo ito na malaki mga lodi. Pinasok niya kasi sa bato eh. Halika na. <laughs> Mama ka na rito. Maganda rito. Buti lang di ako nainip magantay. Hindi ko pinirsa para hindi nalagot. Ayan o. Tingnan mga lodi ang isda. Oh, lapo nga talaga mga lods. Wah! Labas yung ano. <laughs> Lapo. <clears throat> Fish on! <laughs> Lapo mga lodi, lapo. Oh. Pinasok niya sa bato. Dagang. Bah, ganda na pagsabit ng kawil ko ah. Yun oh. Uy, ang camera natin. Ito muna, baka makatanggal pa. Makawala pa. Buhatin dito. Oh. Mahigit 5 kilo siguro ito mga lodi. Medyo mabigat. Tanggal na ito. Yun. Okay. <laughs> Fish on. Fish on mga lodi. Okay. Baka makapalag siya maglabas. Diyan ka sa loob. Higa ka dyan. Yan. Ligpit na mga lods. Uy, buhay pa. <laughs> Buhay pa yung isang huli ko. Maliit na ano. Dugso. Tawag kami katambak. Ligpit na ng ano. Para makatravel na pa uwi. Ito mga lodi. Oh. Ibang huli ko gabi. Barakuda. Hugasan mo na. Rumpi. Batog. Rumpi. <laughs> Tiyagaan sa kagabi mga lods. Kukulit kagabi. <clears throat> Oops, butas. Ito mga dalangdang. Hugasan ko muna bago ilagay sa ano. <clears throat> Yan. Lagay sa balde. Ito, sarap ang ihaw mga lods. Pula. Bukaw-bukaw. Ito, lapo, special. Kaya lang maliit pa.
Uy, may torsilyo pa pala isa. Dalangdang. Torsilyo. Yun. Pusit. Ay, ay, hulog pa. <laughs> Sarap naman ng ulam mamaya mga lodi. Pusit. <laughs> Tindi talaga ang ata niya mga lods, oh. <laughs> Ano masarap na luto sa pusit na ito mga lods? Adobo, prito. Medyo humina na siya bagat. Pugatan niya rin kanina. <clears throat> Oh. Pusit. Ha? Puro siya sila pambalo. <laughs> Ari ko, sa kamay. Layo talaga yan. Hanap ng ano. Pag-isalin dito. Para malinisan. Ayun. Itong huli natin na malaki mga lodi, oh. Yun, oh. Tatlong kawayanin, tatlong talakitok. Kaya ng kawayanin tawag sa amin. Ah! Yo! Biyayaan pa rin. Swerte at paano may biyaya. Lapag mo na dyan. Ops, ops. Ito. Kawayanin. Ganito nga. Ang isa kasing lapo, buhay pa yun. Nakakasugat ang ano yung paghawakan. Talas yung ano niya mga lods. Oh, nahulog sa ilalim. Yun lang. Nalaglag sa loob. Ang dulas pa naman niya hugutin. Parang di pa magkasya. Papasok. Nako. Ito ang problema. <laughs> Ito muna. Kunin ko na siya mamaya. Dali. Kawayanin. Pangatlo. <clears throat> Para kay dyan tao. Mari ko. Aba, <laughs> dulas ah. Talakitok. Okay. Isa pa. Oh, buhay pa. Aray ko. Pumapalag-palag pa. Oh. Buhay pa mga lodi, buhay. Buhay pa yung lapo-lapo. Up, up, bangga. Okay. So, yun. Yan yung malaki mga lods. Yan ulit. <laughs> Yan yung malalaki na huli. Isa lapo, tatlong talakitok na kawayanin. Oh. Travel na kami pauwi, maghila ng pamundo. Nagkalma na yung pugada kay na mga lods, kaya hindi na masyado malalaking alon. Medyo tanghali na rin, taas ang araw. <laughs> Kaya travel na kami pauwi, tapos balik na mamayang hapon. Kaya mamayang gabi. May laman to? Ay, diyan ko lang bus pala. Okay. Ayos ko lang ito mga lods. Oh. Pusit, tsaka ano. Basta maliliit na huli ko. Okay, pwede dyan. Okay. Preserve. Oh, yan na lahat. Travel na kami pauwi. Maraming salamat kahit paano biyayaan pa rin na ano na makahuli ng malalaking isda. Yon. Okay. Tara, let's go. Uwi na kami mga lods.